Nagmamaneho ako nang biglang may nag-overtake sa akin. Muntik na akong masagi o madisgrasya. Ayon sa iyong kaalaman, ano ba ang maganda kong gawin? Dapat ba akong magalit? Ano ba ang magandang response sa mga ganyang situation?
Nakaka-stress at nakakagulat ang mga ganitong pangyayari, pero mahalagang manatiling kalmado at mahinahon sa sitwasyon para mapanatili ang iyong kaligtasan. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin. Isa. Pigilin ang galit at manatiling kalmado. Normal lang na mainis o magalit sa ganitong sitwasyon, pero huwag hayaan na ang emosyon ang magdikta ng iyong kilos. Ang galit ay maaaring magdulot ng mas mapanganib na sitwasyon tulad ng road rage. Huminga ng malalim at ituon ang isip sa iyong kaligtasan. Dalawa. Siguraduhing ligtas ang iyong sasakyan. Mag-check kung maayos ang iyong sasakyan at kung may nangyari bang pinsala. Panatilihin ang tamang distansya mula sa nag-overtake na sasakyan para maiwasan ang susunod pang aberya. Tatlo. Huwag nang gumanti o habulin. Iwasan ang paghabol o pagsingit pabalik sa nag-overtake. Ito ay maaaring humantong sa mas masamang sitwasyon at ilagay ka sa panganib. Hayaan na lamang silang mauna. Hindi mo kontrolado ang ugali nila pero kontrolado mo ang iyong reaksyon. Apat. Magkaroon ng positibong pananaw. Sa halip na mag-focus sa galit, isipin na buti na lang at walang nangyari sa'yo. Ang ganitong pananaw ay makakatulong para mabawasan ang stress at manatili kang kalmado sa pagmamaneho. Lima. Iulat kung kinakailangan. Kung may nakita kang reckless driving na maaaring magdulot ng aksidente, isaalang-alang ang pagkuha ng plate number at pag-report sa mga otoridad. Anim. Magdasal o magnilay. Kung relihiyoso ka, magdasal para sa kaligtasan mo at ng ibang nasa kalsada. Ito ay makakatulong para makapag-focus ka muli at makabawas sa stress. Sa ganitong sitwasyon, mahalaga ang self-control. Mas makabubuting iwasan ang negatibong reaksyon at ituon ang pansin sa mas mahalagang bagay, ang iyong kaligtasan at ng iba pang motorista.